Properties sa Brazil? Hindi ko po alam first hand yung sinabi ni kung sino man yung Armin Voluntad na yan. Pero kilala ko po siya. Ngayon, saan mo na ano yan? Saan mo narinig yan? Armin Voluntad. Hindi ba isa ka rin sa mga DS na sinuspindi noon ni Brother Eli? Armin Voluntad. Ngayon, kung kinamkam man ni Ulysses, edi si Ulysses ang kausapin nyo. Talking, talking lang si KDR. Walang apply sa mga sinasabi niya at malulugi ang best HOC. To be honest, ilang beses ko nang kinausap yung mga nasa HOC dahil yung pong ano nila, yung inasal nila, hilaw lagi. Tapos ang dugyot-dugyot dun sa main branch sa Apalit. Ilang beses ko nang inano yon. Tapos hindi masarap yung manok. Promise. Lahat ng mga kapatid magpapatunay dyan na hindi plastic. Makakapagpatunay dyan. Kaya nga yung iba, hindi naman kumakain dyan eh. Kumakain din sa labas eh. Kaya nga yung iba, mga manggagawa pa yun at royal family pa yun ha. Kumakain sa Jollibee. Ang tawag nga sa Jollibee, Jubaru. Yun yung code name nila. Totoo po siguro sinasabi ni Ulysses na siya mismo ay sinuntok siya ni Bonjing ayon kay Ulysses na minsan sinabi niya yan. Hindi ko po alam, pero ako personally, sinusuntok po ako ni Daniel Razon. Ginagawa po niya akong punching bag. Ako po noon, ang iniisip ko, siguro kung sa akin, ano niya, yung outlet ng galit niya at inis niya at pressure niya, okay na lang. Dahil yun yung nga yung high regards ko sa kanya bilang mangangaral ng Diyos. Against na po ba si Brad Daniel sa mga aral na tinuro ni Brad Eli? Super against. Super against. Sa doktrina, super against. Sa Mateo 6:1 hanggang 2 lang, bagsak na po siya. Ano po yung nakasulat sa Mateo 6:1 hanggang 2? Pagka ikaw ang maglilimos, huwag kang tutugtog ng pakakak. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, tinanggap na ninyo ang sa inyo'y ganti.
Biro mo, magbibigay ka ng ano, may camera. Ano, ayaw po ng Diyos yun. Pero yung MCGI Cares ngayon, hindi sila gumagalaw na walang camera. Bro, dapat pala i-lifestyle check ang mga KNP. Mayayaman na pala sila. Samantalang naghihirap ang mga kapatid. Opo, tama yan. Dapat ipa-lifestyle check yung mga yan. Mga hinayupak na yan. Lalo na yung Efren Baking at saka yung Resty Reyes. Tsaka yung ano, yung Robert Naboa sa Singapore. Ipa-lifestyle check nyo. Nakabili ng bahay at lupa. Tapos ano, nakabili ng sasakyan sa Singapore. Eh, ano bang trabaho ng Robert Naboa na yon? Ang may trabaho lang sa kanila si Sis Monet Naboa. Tatlo, ilan ba yung nag-aaral sa kanila? Si Tim, si Thea, si ano, yung isang, yung bunso. Tatlo yung nag-aaral. Tapos pupunta ng New Zealand si Daniel Razon. Bit, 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 bit niya yung ano, yung pamilya na yon. Eh magkano ang pamasahe from Singapore to New Zealand? Alam niyo po ba magkano ang pamasahe from Singapore to New Zealand? One person balikan, 100,000 pesos, 120,000 pesos roughly around like that. Pero ano po sila? Kung kahit saan pumunta si Daniel Razon nakasunod. Saan niyo kukunin yung pera? Kaya ang dami pong perang nawawala sa tulungan ng mga kapatid sa Singapore. <clears throat> Bro, kaya nga nasuspindi yan eh. Nagkaroon na ng hearing. Closed door meeting. Kaya nga sabi nila, di ba ang sabi ninyo, Efren Baking, wag makakalabas itong ano na to. Itong meeting na to. Bakit inililihim nyo sa mga kapatid yung dapat nilang malamang katiwalian? Hindi ba yun totoo? Ayun, nag-ano.